Noon sinabi ko, pasyal tayo sa Canada. Kasi akala nila papasyal tayo sa buong Canada, like Toronto, Winnipeg, yung nakaranas ng 4 years, dapat eh maging permanent ka na sa Canada, no? Pare-pareho tayo ng nararamdaman nun.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Saya, dito ka muna ha. Ha? Dito ka muna ha. Yan. Yan, grocery time muna tayo mga kainags, ano? Hindi natin kasama si Mahal na Reyna ngayon at nakoy, napagod sa kakalinis ng bahay natin. Pagod. Sabi niya, eh, dito na lang muna daw siya sa bahay. Ako na lang daw muna. Nagbili na lang siya kung ano yung mga papabili niya. Para mamaya pag uwi ko, siya naman ang magluluto at tayo naman ang kakain. Yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, no, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ano? Nakalimutan ko magsuot ng sapatos mga kainags. <laughs> Muntik na. Sabi ko, ba't parang hindi ako komportable sa suot ko. <laughs> Nawili sa pagbablog, eh, no? <laughs> Ha, bilis, no? Bilis ng 12 years. Eh, no, kasi nung nanggaling ako sa Spruce Grove, lumipat na ako ng Edmonton kasi magtatrabaho na nga ako sa Gordon Foods mga kainags, ano. Ano yan, hindi pa nag-ooperate nga yan, ano? Ginagawa pa lang yan. Kumbaga semento pa lang yan. Wala, finish na siya, finish na siya. Kaya lang wala pang pintura nung nandito ako. Kasi nagbo-board pa ako nung time na yun, nung 2011 doon sa may, ano, sa may Cumberland, no? Ah, tama ba? Cumberland ba tawag doon? Hindi Cumberland, sa may dito, malapit lang. So nagbo-board ako diyan, tapos eh sabi nung landlady ko, ito kasing Lucky Supermarket, ano raw, Asian daw, sabing ganoon. So kasi dati nung 2011 nga, no, April 2011, nung hindi pa nga nag-ooperate mga kainags, nag-grocery ako doon sa may North Gate. Yan, doon ako nag-grocery sa North Gate. Pagka gusto kong bumili ng mga isda, yan. Kasi yung North Gate yung pinakamalapit dito nung time na yun, ano, 12 years ago. Bilis, no? Grabe. Yan. Pero nung nagawa na syempre itong Lucky Supermarket, eh dito na kami. Syempre malapit lang sa atin eh, di ba? Kung saan tayo nakatira, malapit lang. Yan. Pero syempre pagka minsan pumupunta pa kami sa ni Mahal na Reyna doon sa Northgate kasi namimiss ko pa rin yung Northgate kahit papaano, no. Kumbaga parang naging parte siya rin ng aking pagiging contract worker nung time ng 12 years ago. 12 years ago, grabe, ganun kabilis ang panahon, no. Wala pa akong 40 noon. Hindi pa ako 40. Wala pa akong 40 noon, 12 years ago, 2011. <laughs> Ganun kabilis ang panahon mga kainags, oh. Wow. Grabe. So dito lang kami dati nag-grocery sa Superstore, yan oh. Dito sa Superstore, grocery lang ako diyan. Tapos Asian naman, Asian yun, katulad ng banggit ko. Kaya tuwing Sabado nandun ako lagi sa may Northgate kasi may mga tinitindang pagkain doon, ano, hindi mo na kailangan magluto. <clears throat> Bibili ka na lang, kain ka na lang, ganoon na lang. Mabilisan. Dito meron din dito. Meron din siya rito, pero mas gusto kong bumibili doon sa ano, sa Northgate ng mga lutong pagkain na.
May mga pagpipilian ka. Ay, ba't nga bala ako mag-ano? Sabi ko kukunin ko lang yung mga ano natin. Ba't ba ako <laughs> nawilin naman ako sa pagdadaldal mga kainags, ano? Kukunin lang natin to mga to eh. Kasi nga eh mag-aano pa tayo, no? Go grocery. <laughs> Papagalitan na naman ako ng mahal na rin ito, sabihin niya eh. Walang iya ka. Pumunta ka sa grocery tapos umuwi ka, wala kang mga nabili. <laughs> Ang bihira. So, punta muna ako rito mga kainags, mag-grocery muna ako ha. Baka makalimutan ko na naman eh. Buti kahit October na, nawawala pa rin yung lamig mga kainags, ano? Hindi pa rin malamig ano. Yan, no? Kaya masarap mamalengke pagka weekdays eh. Walang masyadong tao, no? Maraming parking. So by the way, ano, meron nga pala ako nabasang comment mga kainags, ano, kasi naalala niyo yun nung nagano tayo, may vlog tayo noon, ano, nung sinasabi ko na nakasundot ako ng itlog, yung liquid na itlog sa trabaho namin, ano. So meron kasi nagtatanong kung i-charge daw ba sa amin yun, yung mga nadadamage naming mga items. So ang sagot ko po, hindi po i-charge sa amin yun, ano. Bale, ano lang yun, ililista lang sa damage count. Meron kasing damage count eh, kasi pagka maraming damage, makakaapekto yun sa aming bonus. May bonus din kami dyan, yung mga tinatawag na ano, no, parang 13-month pay. So mababawasan yung aming bonus pagka nagkaroon ng mga damage. Yan. Tsaka isa pa, yung mga nadadamage namin, merong ano yun mga kainags, ano, merong insurance yun. Yung mga nadadamage namin. Kaya wala, awa naman ng Diyos, hindi naman china-charge sa amin. Tsaka syempre hindi naman natin gustong masira yung mga item, mga produkto, ano. Syempre pagka nangyari yun eh, maraming ano, maano sa atin, incentives natin, yung oras natin, yung pondo natin. So marami maapektuhan. Kaya as possible ayaw naming may ma-damage o may masira sa aming mga produkto mga kainags. Siguro ilang linggo na lang, ano. Nako. Magsusuot na uli tayo ng ano, ng mga sweatshirt natin. Buti nga ngayong linggo na to, medyo na gano, no. Gumanda ang panahon eh, no. Kasi nung nakaraang linggo, grabe, malamig na eh. Kaya nagsuot na tayo ng sweatshirt. Buti ngayong linggo na to eh, medyo nawala yung lamig, ano. Baka ano yan, sigurado yan next month, ano, mga third week ng ano, at next month o November, nako, wala na. Hindi na tayo makasuot ng t-shirt niyan. Malamig na yun. Oo nga pala mga kainags, ano, dapat pala palitan ko na yung ano ko rin eh, yung nasa picture ko, yung nasa intro natin, ano. Kasi matagal ko ng intro yun, yung merong nakalagay na pasyal tayo sa Canada. Yan, kasi merong iba, yung mga bago pa lang sa channel natin, eh akala nila papasyal tayo sa Canada. <laughs> Eh paikot-ikot lang naman tayo sa kung saan-saan, ano. So ang ginagawa kasi natin ngayon mga kainags, nagde-daily vlog tayo. Daily vlog tayo, hindi tayo pasyal sa Canada, no? Namamasyal man tayo kung saan lang tayo pupunta. Yan, para doon po sa mga hindi nakakaalam, no. Nung nagsisimula ako si mag-vlog, wala pa kasi akong idea. Yung nakita nyo na Intro ko na yun, yung picture, yung logo. Yun yung una kong original yun. Yun yung una kong ginawa mula nung nagsimula ako mag-vlog, mga kainags, ano. Dati nga nakalagay doon, ano, eh, pasyal tayo, tuloy ang pasyal sa Canada. Yan. So marami nag-react noon kasi hindi naman ako namamasyal sa Canada. Paikot-ikot lang ako sa backyard, paikot-ikot lang ako dito sa Edmonton. Yan. <laughs> Kaya pinalitan ko, mga kainags, ano, pinalitan ko ng tuloy ang buhay sa Canada. Yan. Kaya doon sa mga makakabasa nun, balak ko rin palitan yun eh. Tatanggalin ko na yung pasyal tayo sa Canada, no? Oh! Ano? Musta? Ay, syempre naman boy, artistahin eh. <laughs> Sir, dito muna, nagba-vlog ako eh. <laughs> Syempre, walang katalo-talo. Yan. So ano, si ano no? Shoutout kay Joy Free. Kita natin. <laughs> Kala ko sino eh. So tatanggalin ko yun, mga kainags. So balak kong tanggalin yun. Yung ano, pasyal tayo sa Canada. Balak kong tanggalin yun. Papalitan ko yun. So kailangan, mahina kasi ako sa ano eh, sa mga editing-editing na ganyan ano. So hingi ako ng tulong kay Jedi Cycle. Malaki maitutulong sa atin ni Jedi Cycle sa mga ganyan-ganyan. Magaling yun eh. Kasi marami tayong napipeke no, na sinasabi pasyal tayo sa Canada. Dapat pala pwede ko lagyan pasyal tayo sa bakuran ni Inags yan. <laughs> Hindi mga kainags, ano, maraming salamat sa comment. Papalitan ko yun, papalitan natin yun. Kailangan maayos natin yan. Tsaka para dun sa mga bago rin lang sa channel natin, mga kainags, ano. Kasi dati, yun na nga, kaya ko sinabing pasyal tayo sa Canada. Kasi mahilig ako maglakad. Namamasyal-masyal ako sa lakad-lakad ganun. Kaya parang ganun sinabi ko, pasyal tayo sa Canada. Mali pala yung, wala pa kasi akong idea sa mga pagbablog ng time na yun. Kaya medyo ganun pa. Kaya pinalitan natin ng maraming mga nakapuna. Kasi akala nila papasyal tayo sa buong Canada, like Toronto, Winnipeg, sa British Columbia, Saskatchewan. Akala siguro nila ganon. Eh, yung pala doon lang sa kalye-kalye namin, sa kanto-kanto lang namin, ano. <laughs> So, alas 6 pa lang ngayon ng gabi, mga kainags, ano? Madilim na, no? Si Haring Araw nandoon na, oh. Ganun talaga. Welcome winter. Yan, malapit na. Kunin natin to. Yan. So, mga kainags, ano? Meron lang akong gustong puntahan, ano? Kasi 12 years from now, punta tayo doon sa ano, yung kung saan nagre-rent ako dati ng bahay. May naalala lang ako eh. October din yun, ano? 2011. Eh ngayon, October 2023 na. O 12 years ago na, mga kainags, ano? Grabe bilis ng panahon.
You gotta keep in mind that these right here, these other ones here, That's where defenseman would be, okay? Just so, because he's standing there in front.
Wow, dito yon mga kainags, ano? Dito yon nung sinasabi ko sa inyo na 12 years ago. <laughs> Bilis ng panahon, ano. Tapos ayun, no, hindi na ako pupunta ron kasi may mga bata, mga kainags, ano. Doon, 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 no. Yan, doon yung ano, doon yung sinasabi ko na basketball court, no. Nagba-basketball ako doon. Yan, yung nakita yung mga bata naglalaro ng basketball. Yan, diyan. Gantong oras din yun, mga kainags, gantong oras din yun, ano. Naglalaro ako ng basketball dati dyan. <laughs> Nakakatuwa lang. Yan. Tapos ano nga nun, no, sabi ko pa sa sarili ko nun, mga kainags, contract worker pa ako nun, ano pa ako nun, yung medyo nalulungkot, nade-depress kasi 2011 dapat sa taon ng 2015 maging permanent residence na ako nun. Kasi kung hindi, papauwi na ako ng Government of Canada sa Pilipinas. So sobrang lungkot namin nun, grabe. Kami mga contract worker, yan, yung mga nakakaranas nung dumaan sa butas ng karayom, ano, yung nakaranas ng 4 years na dapat eh, maging permanent ka na sa Canada, no? Yan, shout out sa inyong lahat. Alam ko, alam niyo yung mga pinagsasabi ko. Yung pressure, yung lungkot, yung takot, di ba? Pare-pareho tayo ng nararamdaman nun, nung time na yon. So siguro sinuwerte lang tayo at nakapag-apply tayo ng permanent residency. At doon naman sa mga hindi nakapag-apply ng permanent residency rito na napauwi sa Pilipinas, shoutout din sa inyo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ganun talagang kapalaran natin, ano. So meron din namang mga napauwi sa Pilipinas pero nakabalik din ng Canada, mga kainags. Ano, mga sinuwerte uli, nabigyan ng mga second chance na makapasok uli ng Canada. At ngayon permanent residence na sila. Gusto ko sanang pumunta ron kaya lang may mga bata, mga kainags, baka iniwasan ko rin kasi ano eh. May mag-ano sa mga bata, yung mga makuna ng mga ano, yung camera yung mga bata, ano. Okay lang kung sa mga public na ano, eh, public naman to kaya lang yan, iwas muna tayo sa mga ganyan. Pwede naman kaya lang wag na, wag na. Para ano. So yan lang, ganun lang. Gusto ko lang makita ulit ito. After 12 years, oh my goodness. Grabe. <laughs> Ay, ganda, no? Ganda, no? Oh, di ba? 12 years. Parang kailan lang, mga kainags, yung 12 years, parang kailan lang. Siguro yung 12 years sa akin ngayon, feeling ko parang 2 taon pa lang yung nakakalipas. Oh, parang 2 taon pa lang yung 12 years. Yung 2011, feeling ko 2 taon lang yan eh. 2 taon pa lang nakakalipas, grabe. Kita nyo naman, mga kainags, ano? So tara, balik na tayo doon. Naipasyal ko lang naman kayo dito kahit papaano, no? Pero sige, punta na tayo doon, mga kainags. Gusto ko rin maano kayo rito, maipakita sa inyo, no?
Kaya lang kasi may mga bata eh. Wag na, wag na mga kainags, ano. Wag na. Wag na, wag na. Yan, basta doon yun, no. Yan, dyan yan. Kita niyo yung basketball court na yan. Yan, yan yung mga basketball court na yan mga kainags. Yan, dyan ako nagsushooting-shooting. Yan oh, yan oh, yan oh. Dyan ako nagshooting-shooting, yan oh, dyan. Tapos, nagbo-board ako. Basta banda dyan mga kainags, ano. Malapit lang dyan sa basketball court na yan. Dyan ako nagbo-board. Yan, basta dyan. Inabot din ako ng ano dyan, ng 6 months. 6 months lang. Yan, kasi ano eh. Kasi umalis din ako dyan kasi may mga kasama ako sa Pilipinas na napunta rin ng Gordon Foods. Tapos nag-rent kami ng ano, townhouse na. Townhouse na. Kaya nagsama-sama na kami sa isang bahay. Yan, kaya umalis na ako diyan sa kanila. So mabait, mabait yung ating naging ano, Pilipino rin, mga Pilipino. Shout out sa kanila, ano. Mabait din. Yan, mga ano sila, mga Ilocano. Yan, shout out sa mga Ilocano. Yan. So tara mga kainags, ano, gabi na eh. Oh. Kita nyo, bilis dumilim, ano? Bilis lumubog ni Haring Araw, si Haring Araw. Wala na. 6:30, 6:30 ng gabi mga kainags, ano? Yan. Eto na siya ngayon. At yung mga ibon, mga ano, yun, mga mukhang natutulog na tong mga to eh, no? Ayan, no? Mukhang natutulog na sila dyan eh, oh. Oh, ayan, oh. Na. Parang feeling ko natutulog na itong mga, ano na to, yung seagull. Yan. O, tara mga kainags, ano? Mga bata dito nag-i-enjoy, oh, kasi maganda na yung ano eh, maganda yung panahon, ano. Hindi pa ganun kalamig, pero maya-mayang gabi palamig na ng palamig uli yan. Tapos meron din mga nagha-hockey doon, no? Yan. Ano yun? Ano lang, training sa hockey. Pero ang gamit nila yung bilog na bola kasi ano eh, pagka walang snow, ang gamit nila instead na yung puck. Puck na ano, yung palapad, yung naglalaro kayo ng ano, 'di ba? Naglalaro kayo ng ano yung pole, yung palapad, ano ang tawag doon? Palapad na sa parang bilyar, 'di ba? So pag may ano yellow, ganyan. Pag may snow, yung puck, yung gano'n. Pero pag walang snow, katulad dito summer. Katulad dito, wala pang snow mga kainags. Ang ginagamit nila diyan, bola, bolang maliit para gumugulong. Yan. So tara na, uwi na tayo mga kainags, ano. Kita nyo naman, oh, yung paligid natin, ayan na, oh. Next month, puro puti na yan mga kainags, ano. Puro puti na yan. Yang mga yan, puro puti na. Sarap maging ibon minsan, no? Palipad-lipad lang, no? Huh? Wow! <laughs> Grabe. Huh? Beautiful.
So tara, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Yan. So papakita ko sa inyo yung bolang ginagamit nila mga kainags, ano. Hindi kasi baka masita tayo eh. Pag nagbibideo tayo baka masita tayo kasi may mga bata eh. <laughs> Wag na, wag na. Let's go, let's go. Ay, hindi pala. Hindi pala bilog yung gamit nilang ano, bola mga kainags. Hindi pala bola yung gamit nila. Parang ano rin siya, pack. Ganun din. Pero naka-design siguro yun para sa mga walang ano, para sa semento. Kasi may nakita ako bola yung ginagamit nila, akala ko ganun. Hindi pala. Ano rin, palapad din. Parang kung ano yung ginagamit sa pag may snow, ganun din yung ginagamit nila ngayon. Kahit wala pa lang ano, kahit wala pa lang snow, ganun pa rin yung ginagamit nila. Pag ganun, hindi bilog. Yun yung nakita ko ngayon ginagamit nila. Kala ko bola. Meron kasing bola, meron bola din eh. Ginagamit ganun. Pero anyway, at least nalaman natin.